Sa kasalukuyan, usap-usapan ang hindi inaasahang paghihiwalay ni Vice Ganda at Ion Perez. Sa kabila ng tila masaya at magkasama pa sila sa mga nakaraang araw, bigla na lamang sumabog ang balita ng kanilang hiwalayan, na nagdulot ng kaguluhan sa kanilang mga taga-suporta. Ayon sa mga impormasyon na lumabas, ang pangunahing dahilan ng kanilang paghihiwalay ay ang nakaraan ni Ion Perez. Isinasalaysay na tila nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan ng dalawa dahil sa ex-girlfriend ni Ion. Sinabi ng ilan na mayroon pang mga lihim na pag-uusap o pagtagpo ang ex-girlfriend ni Ion at si Ion, na umabot din sa kaalaman ni Vice Ganda. Dahil dito, nagkaroon ng tensyon at hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawa, na nagdulot sa kanilang pagdedesisyon na maghiwalay. Kahit na masaya at magkasama pa ang magkasintahan sa mga nakaraang linggo, tila hindi nila naisip na magiging sanhi ito ng kanilang paghihiwalay. Ang pagdating ng balitang ito ay tila isang malaking pagkabigla sa marami dahil hindi naman ito inaasahan. Ayon sa ilang mga source, maaaring hindi lamang isang isyu ang nagbigay daan sa kanilang paghihiwalay, kundi isang serye ng mga hindi pagkakaintindihan na nag-umpisa sa mga nakaraang kaganapan. Hindi maikakaila na ang personal na buhay ng mga sikat na personalidad tulad ni na Vice Ganda at Ion Perez ay madalas na nagiging paksa ng usapan at chismis. Sa mga ganitong pagkakataon, mahirap mapanatili ang pribadong aspeto ng kanilang relasyon, lalo na kung ang kanilang buhay ay laging nasa ilalim ng mata ng publiko. Ang mga ganitong isyu ay maaaring magdulot ng matinding epekto sa kanilang emosyonal na estado at sa kanilang mga plano sa hinaharap. May mga nagsasabi rin na ang hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng magkasintahan ay hindi lamang nag-ugat sa ex-girlfriend ni Ion, kundi pati na rin sa iba't ibang aspeto ng kanilang relasyon na maaaring hindi natugunan. Sa kabila ng pagiging bukas at tapat ng dalawa sa kanilang relasyon, minsan ang mga lihim o hindi pagkakaintindihan ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang resulta. Ang mga pahayag ng mga taong malapit sa kanila ay maaaring magbigay ng liwanag sa totoong dahilan ng kanilang paghihiwalay, ngunit sa huli, ang desisyon ng bawat isa ay nakasalalay sa kanilang personal na damdamin at kalagayan. Ang balitang ito ay tiyak na magiging malaking paksa sa mga susunod na linggo, habang ang mga tagahanga at publiko ay patuloy na nagmamasid sa mga susunod na hakbang ng dalawa. Ang kanilang relasyon, na minsan ay tila perpekto sa mata ng marami, ay nagbigay ng aral na kahit ang mga kilalang tao ay hindi rin nakaligtas sa mga pagsubok sa kanilang personal na buhay. Sa ganitong paraan, maaaring mas lalo pang maintindihan ng publiko ang tunay na kalagayan ng mga sikat na personalidad at ang kanilang mga pagsubok sa pagbuo ng matatag na relasyon. Sa kabila ng lahat ng nangyari, maaaring ang bawat isa ay magpatuloy sa kanilang mga personal na buhay at pag-usbong.
Ang hiwalayan na ito ay maaaring magsilbing pagkakataon para sa parehong Vice Ganda at Ion Perez na muling pag-isipan ang kanilang mga sarili at ang kanilang mga plano sa hinaharap. Sa huli, ang mahalaga ay ang kanilang personal na kaligayahan at ang kanilang kakayahang magpatuloy sa pag-abot ng kanilang mga pangarap. Ano ang sa inyo sa balitang ito?